Guys, lalagyan natin ng poste yung ano, mga kamatis natin. Kasi lumalaki na yung mga bunga niya, guys. Oh. Yan. Mga bunga ng kamatis natin. So, lalagyan natin siya ng harang or depensa para hindi siya pag ano, hahaba pa, hindi sila na tutumba sa lupa yung mga bunga. Hindi dadapat sa lupa. Kailangan nakatayo siya. Kaya pa anuhan natin ng harang, guys, na baka ano. Yan. Yung mga gamit natin last year ito eh. Yan. Yan din ang gagamitin natin ngayon. Yan sila. Ito. Yung mga gamit natin last year. So, ayan. Ayan na siya. Oh. So, ayan guys. Yan. Ang ganda na tingnan. Nakatayo na siya la, pero medyo na ano siya. Kasi, gano'n yan talaga, nawiwi natin. So, diligan natin at titingnan natin bukas kung ano nang result. Bukas natin tingnan ulit. So, naipasok na natin lahat. Yan na guys. So, maganda na tingnan. Tapos na. Yan. Naipasok na natin. Dito pala may dalawa pang puno. May, hindi tayo napansin dito. May dalawa pa palang puno banda rito. Pero hindi pa siya gaano kalaki. No? Dito lang banda natin lagyan ng string. So wala na tayong string ata. Maghanap pa ako bukas ng extra na ilalagay dyan. May isa pang pupuno pala na hindi natin na ano, napansin. So akala ko ano, kasi halos magkapareho lang kamatis at saka patatas yung puno. So ayan. Ayan na guys. Ayan. So tapos na ang ginawa natin na paglagay ng mga string, no? Yan, parang ilalagay natin sila ng ano para hindi ano doon sa lupa yung mga bunga. Hindi pupunta sa lupa, hindi sila masisira. Thank you for watching our video, guys. See you in my next vlog. Bye-bye. Love you guys.